Magandang araw sa inyo, mga batang batibot. Magpahinga muna kayo sa inyong paglalaro at makinig sa aking kwento. Ang pamagat nito ay Para sa Lahat ang Palaruan ni Angela Morales. Bagong lipat ng bahay si Julia. Pagdating nila sa bagong nilipatang bahay, abalang-abala ang buong pamilya niya sa pagpasok ng mga kahon dito. May malaking kahon, may maliit na kahon, may magaan na kahon at may mabibigat na kahon. Pinapanood ni Julia ang kanyang mga magulang at ang kanyang mga ate. Nagalok siyang tumulong, pero sa pagiging abala ng mga magulang niya ay hindi na nila maasikaso na utusan at gabayan si Julia. Pwede po bang mamasyal muna ako sa labas? Sabi niya. Tumingin kay Julia ang lahat at napatigil sa pagkilos. Oo, sige. O sige, anak. Mamaya ka na tumulong pag lahat ay naipasok na namin. May palaruan sa kanto. Ihahatid kita tapos susunduin na lang kita pagkatapos kong maibaba ang lahat ng gamit sa sasakyan. Sabi ng kanyang tatay. Naglakad si Julia kasama ang kanyang ama hanggang sa palaruan sa kanto. Lumapit si Julia sa batang babaeng nakasalamin at nakaupo sa gilid ng palaruan. Kumusta? Ako si Julia. Pakilala niya. Bagong lipat ako rito. Nginitian siya ng bata. Ako si Yani at sila ang mga kaibigan kong si Nikki at Mika. Kinawayan ni Nikki at Mika si Julia. Maglaro tayo doon! Turo ni Julia sa baras. Hindi pwede, sagot ni Yani. Bakit? Tanong niyang hindi makapaniwala. Ang mga lalaki lang pwede ron. Itinanong ni Julia kay Yani kung paano ito nangyari at ikinuwento ni Yani kay Julia kung ano ang nangyari noon. Naglalaro kami noon sa palaruan tuwing gusto namin. Pero isang araw, nagdala ng sipa si Rio at hindi niya kami sinali. Hindi raw dapat naglalaro ang mga babae ng sipa. Nung sumunod na araw, bawal na raw kaming mga babae sa padulasan at sa baras. Hindi raw pambabae yun. Kaya hindi na kami naglaro kahit kailan. Sumama ang loob ni Julia. Siya ay nagalit. Hindi maaaring ginagawa nila. Sigaw niya at lumapit sa baras. Bawal ka rito, sabi ng isang lalaki. Bakit? <laughs> Tanong niya. Dahil babae ka, sagot ng isa pang lalaki na si Rio.
Ay, hindi yata. Tingnan mo yon nakasulat. Palaruang pambata. Eh, bata din ako ah. Kaya pwede ako dito. Wala naman nakasulat, bawal ang batang babae. Nagpilit si Rio. Pero hindi mo kaya yan. Babae ka eh. Mahirap ata magbaras. Mga batang lalaki lang may kaya niyan. Sabi niya. Kaya ko! Gusto mo pakita ko sa'yo? <laughs> Sabay tayo, gusto mo? Tanong ni Julia. Sige! Payag na si Rio. Nagkasundo ang dalawang bata na ang paligsahan ay unahan maglambitin hanggang sa dulo ng baras. Nagbilang ang mga bata ng 1 hanggang 3 at bumitaw ang mga paa ni Rio at Julia mula sa patungan ng unang riles ng baras. Walang nagsalita sa mga nanonood. Mabilis ang palitan ng mga nakalambiting kamay ni Julia sa baras. Sa wakas, nauna siyang nakarating sa dulo. Nagsigawan, nagtalunan at nagpalakpakan ang mga batang babae. Yumuko ang mga batang lalaki. Sige na, sa inyo na ang palaruan. Hindi na kami maglalaro rito. Sabi ni Rio habang nagpupunas ng pawis. Humarap siya sa kanyang mga kaibigan. Pasensya na kayo ah, dagdag niya. Naglakad ng palayo si Rio at ang kanyang mga kaibigang lalaki. Sandali! Hindi ninyo kailangang umalis, habol ni Julia. Gusto ko lang ipakita na kaya rin naming makipaglaro ng sabayan sa inyong mga lalaki. Kaya ko ding magbaras tulad mo. Ang sabi ko nga kanina, ang palaruan ay para sa lahat, paliwanag niya. Para sa lahat ng mga bata, babae at lalaki. Naiintindihan mo ba, Rio? Oo, sagot ni Rio. Nakuha ko na. Ngumiti si Julia. Eh di, laro na tayo, sabi niya. At naglaro na nga silang lahat. Kaya kayo mga batang lalaki at babae, huwag kayong mag-aaway ah. Mas masaya ang palaruan at ang paglalaro kung ang mga batang babae at batang lalaki ay pwedeng magsama-sama. Hanggang sa muli, paalam!